Hi guys! Ayan, papasok na po tayo sa work. Hello sa inyong lahat. Hello sa lahat ng O F W sa bansang Croatia. <sighs> Gihingal ko. <laughs> Parang ano ba? Ayan, nandito na ako sa work site ko. Papasok na po tayo. So time check, it's already two thirty p m in the afternoon. So alas tres pa naman yung pasok ko. Agahan natin kasi baka malit tayo. Kasi na yung transportation natin is uh, tram lang po. Mostly and buses po dito sa bansang Croatia. So ayan. Uh, papasok na tayo maya-maya. Nandito na ako sa work site ko. Ayan po. So ingat.
Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So ngayong video, sabayan niyo po ako sa aking duty at i- ipapaliwanag ko sa inyo kung anong trabaho ko dito sa bansang Croatia. So yung trabaho ko pala po ay isa po akong kitchen helper. So ang kitchen helper po ay pwede ka po ma-assign sa, kasi sa hotel tayo, pwede ka ma-assign sa breakfast, yung tagatulong ng mga pag-display ng mga pagkain or mag, yung mag-refill ng mga pagkain, basta mag-back up. Pwede ka rin mag-assist sa mga sa mga chefs sa loob. So depende na po yan kung saan ka ilalagay ng iyong amo. So ako pala dati ay sa breakfast, tapos nagka-problema ako sa yung sa schedule ko kasi ang aga, tapos double ride ako, tapos sa late ako lagi, kaya yun, sabi ko ilipat mo na lang ako chef sa yung doon para di ako mahirapan kasi na parang na-stress na ako sa schedule ko, tapos lagi akong late. So hindi ako mo maka training na masyado, so na uh, nasa-stress din ako. So sabi ko ilipat niya ako. So kaya nilipat niya ako dito. Da, dito ako sa tagahugas ako ng mga plato, mga kaldero ako na-assign ngayon. So hindi na niya ako inalis dito kasi okay daw yung performance ko. So okay na rin sa akin. At least hindi masyadong stress. Uh, hawak ko yung oras ko, wala akong boss kasi basta magtrabaho ka lang dyan, wala silang pakialam sa'yo. Kaya okay lang, okay naman yung sahod. Same lang yung ng sahod, same lang ng sahod. So Mga singkwenta, charot. <laughs> Basta sakto sa, uh, okay lang yung sahod namin dito. Naging doble naman yung sahod ko dati nung na, nasa Qatar ako, kaya thankful pa rin ako na nakahanap ako ng legit na agency kahit maraming mga negative, negative, negative feedback. At least andito na rin ako ngayon sa bansang Croatia. So yung bansang Croatia pala po ay isa na po siyang Schengen country, meaning po na lahat ng Europe. So Schengen visa na po yung gamit namin nung nag-apply kami dito. Meaning po yung Schengen visa, pwede ka po makapunta sa lahat na po, lahat ng uh, all over Europe countries, pwede mong pasukan na wala ka na, hindi ka na mag-apply ng visa. So abangan nyo kung saan tayo pupunta sa susunod kasi may, may kuan kami, may bakasyon kami. Uh, hindi ko muna sasabihin, baka mapurnada na naman kasi nung first ko na book is sa Italy. So hindi ako natuloy kasi nilipat nga ako sa isla. So wala akong nagawa kundi uh, pwede naman pero hassle siya kasi ang layo ko na sa isla na ako ng time na yun, kaya hindi ko na pinorso talaga na pumunta doon. Baka magka-problema ako. So hindi ko na siya tinuloy. So abangan kung uh, saan kami pupunta nito. So balik tayo sa trabaho. Okay ba yung trabaho ng kitchen helper? So kung kitchen helper ka dito, ha, marami pong kuan trabaho yung kitchen helper, maghugas, mag-flooring, tapos steward ata yung tawag sa barko nito. Tapos sa kusina, magtanggal ng mga basura kung kailangan, tapos maglinis-linis ng mga chamber or mga refrigerator. Marami po. Basta kung kuan, dapat alamin nyo rin yung trabaho nyo, baka masya kayo pagdating dito. Pero actually nung first ko na nagtrabaho ako dito kasi cross country ako, galing ako ng Qatar, tapos cashier ako doon sa isang K F C, sa K F C for more than five years, maging si-, mag six years na. So nag-decide po ako mag cross country. Actually ang tagal ko pong nag pumunta dito kasi nga ho hindi po ako magdesisyon muna ng yung parang da-, easy-easy, yung parang direct na decision. So pinag-isipan ko muna kasi ako po yung breadwinner sa aming family. So kailangan kong mag-isip, tapos kailangan ko silang isabay sa aking mga desisyon, hindi lang po sa sarili ko. Kasi nga ho, uh, mm, ako yung nagpapadala monthly. So matagal na rin pala akong isang uh, O F W. So galing po pala ako sa Saudi Arabia noong twenty eleven. So doon ako na nag-kitchen helper din ako dati doon sa isang fast uh, sa isang fine dining restaurant sa Can Cafe. Kung iwan ko kung open pa ba sila ngayon. Can Cafe Restaurant. So sister company lang yan siya ng Kudo Company. So eh kwento ko lang sa inyo yung pinagdaanan ko doon dati. So yung visa ko pala dati is uh, na kuan, construction daw yung visa ko, kaya two years lang po talaga yung tinapos ko doon. Although gusto ko mag kuan mag-extend, pero hindi ko pa hindi hindi ko na po pinagpatuloy kasi magkakaproblema po ako kasi nga ho gawa sa visa ko, yung agency ko is yung kinuha nilang visa is naka, nasa kusina yung trabaho ko tapos construction yung nakalagay, which is mali po siya. Kaya ho nag-decide ako na tapusin na lang yung kontrata ko at umuwi sa Pilipinas. So ayun, hindi naman ako nag nag-apply agad sa pa-abroad kasi natanggap, uh, nagtrabaho ako sa Pilipinas. Nagtra- pagbalik ko po, nagtrabaho po ako sa sa Save More, sa S M po ako sa grocery, tapos nagtrabaho din ako sa Mang In, uh, sa Mang Inasal more than a year, tapos nagtrabaho ako sa Gerry's Grill. Doon ako tumagal na regular din ako doon. Tapos uh, yung last ko na trabaho is sa Robinson's Place, Iligan. Yun yung last ko na trabaho as a sales associate or sales clerk sa isang department store. So pioneering po kami doon. Kaya lang ho, kuan, nagka-problema ay yung parang nag-decide akong mag-apply abroad kasi nga ho is ha, wala kaming bahay doon sa pinaka-city. So nagre-rent lang din ako ng bahay. So parang wala rin akong naiipon. So hindi rin ako nakakatulong sa parents ko. Gawa ho nga ho kasi nga ang daang mag-rent ka pa ng bahay tapos kain mo pa yung mga kape-kape pa, snacks-snacks pag duty. So wala ka talagang maipon. So nag-decide ako na mag-apply. So natanggap naman ako dito sa K F C. Uh, kahit maliit yung sahod, pinatos ko na at least maka-abroad lang ako. So natuloy na ako noon ng kuan, two thousand seventeen ako nag-apply. So Natanggap na ako doon sa K F C Qatar. So doon ako nagtagal ng five years. Uh, matindi din yung pinagdaanan ko doon. Grabe yung mga op-, kuan, depression. Nakaranas din ako ng depressed doon sa training ko kasi grabe yung training namin. Basta grabe talaga. Alam nila yan. So magta-, mag-joke-joke na lang kami ng mga kasama namin na magkano yung babayaran, ganun-ganon. Pero paano ka uwi kung may babayaran, di ba? So ayun, na-depress po tayo, pero okay lang, nalampasan natin. So mahirap talaga yung mga mag-, maging O F W. Kailangan mo pag-isipan one hundred times, charot, one hundred percent, one, one hundred ten percent dapat buo na yung loob mo. Physical, emotional, and spiritual ready. Dapat ready ka kasi uh, yung sarili mo yung kalaban mo pag andun ka na, kasi ma-homesick po tayo. So actually ako, nakaranas din ako ng homesick, pero uh, binabaliwala ko na lang ho yan kasi kailangan natin kumita ng pera para sa ating pamilya. So bali, one, more than a year na po ako ngayon sa bansang Croatia. So para sa akin, okay lang nang okay yung Croatia, tapos okay naman yung sahod. Swertihan lang din kasi sa batch ko, tapos dalawa kaming kabatch na pu-, uh, pupunta dito.
Ay,
So hindi na siya nagtagal sa aming agency, nag-apply na siya sa local. Tapos ako, nag one year ako sa agency, tapos inabsorb po tayo. So yan din yung, uh, alamin nyo sa pag-apply nyo. Dapat alam, alam mo yung trabaho mo para hindi ka magsisi pagdating dito. Tapos yung sahod, okay naman siya. Ah, ngayon, magwa one year, ah, more than a year na po ako. Tapos na-absorb na ako sa isang hotel. Tapos bakit matagal akong na-approve, ah, na-absorb sa i-, sa hotel? Kasi nga ho, may kuan sila, agreement sila ng agency namin na ganyan, ganyan. Basta may agreement daw na hindi sila pwede mag-absorb.
Vlog na naman.
Ewan ko lang ngayon ba't na, ah, kinausap ako ng boss namin na ganyan, i-absorb na daw kami.
Anong apps yung pinang-i-edit mo dun?
Gawa ho nga ho
Ha?
Anong apps yung pinang-i-edit mo?
ng kuan, yung pinadala nila ako sa isla na sabi ko mag, magplano na, nagpaplano na ako mag-resign kasi nga hindi na to maganda kasi uh, lag, yung parang ilipat-lipat ka ba.
Sa InShot lang ako. Minsan sa CapCut. Pero sa kuan lang, hindi naman, wala kasi dito yung kuan, hindi hindi siya eligible dito.
So galing ako ng Dubrovnik dati, tapos nilipat na naman ako kasi nga ako mag-close yan siya pag winter time.
Mic, pag ano,
So bumalik ako dito sa Zagreb, tapos yung
Ko ginagamit.
yung Apple.
nagka-problema dun sa isla, pinadala na naman ako dun.
Oo. Meron ako dun.
Kaya sabi ko na mag-resign na ako soon Kaya ho, pagbalik namin, kinausap na ako na
Para pag ano, tatalunin mo na si Brian doon sa Mga si Brian, may mga sponsor niya.
Oh, tumaas na yung kuan niya, yung Facebook niya naging fifty K na.
kukunin ng nila ako na maging direct hire sa.
Oo.